What's up guys? Welcome back to Entongs World Channel. My name is Hannes D. Buentipo. So ngayong araw itatopic natin kung bakit nga ba tayo nag-stop muna temporary sa pag-aalaga ng Pekin Ducks. So bago ang lahat, shoutout sa ating mga subscribers. And itong question na to kasi is natanong sa atin ng isang ating YouTube subscriber na bakit di na tayo nag-aalaga ng Pekin Ducks. So ngayong araw, sasagutin natin yan. Una sa lahat, itopic natin kung bakit ba tayo nag-alaga ng Pekin Ducks before. So ganito yan, nag-start tayo sa 10 pirasong Pekin Ducklings. Nabili natin sa halagang 100 pesos ang isa. So 1,000 na yung 10 piraso. Ngayon, ang nangyari doon, ang taga-alaga natin is si Erpat habang andito tayo sa Manila and siya naman nasa province. Siya yung nag-aasikaso sa mga alaga nating Pekin Ducks. So, ang ano namin doon, ang plano namin is magparami and magbenta ng Pekin Ducklings, itlog, at kung may bibili man ng karne, so bebenta kami. So ito na nga, nag-alaga tayo ng ganun kasi na-expect natin madali siyang pagkakitaan. Tapos, kasi ang mga Pekin Ducks ay alam naman natin na matibay sila versus sa mga sakit. Unlike sa mga alaga nating manok na na-experience natin before, nagkaroon sila ng peste. So yung Pekin Ducks, nagkaroon na ng peste yung manok, sila hindi pa na peste kahit di natin na-vaccine. So ganun sila katibay. Isa pa dyan is napakalambot at napakasarap ng kanilang karne. So kapag pupunta kayo sa mga Chinese restaurants, meron kayo makikita mga nakasabit na karne ng Pekin Ducks. So napakamahal ng presyo nun kapag dumating na sa mga restaurants like yung nabanggit natin, Chinese restaurant. Isa pa dyan, pwede rin natin silang, sa pag-alaga naman, pwede natin silang pakainin ng mga puno ng saging na na-chop-chop, tapos ihalo natin sa mga rice bran, mga feeds, ganyan, azolla. So hindi sila maselan sa pagkain. Ang market naman, basta meron kayong pagsusuplayan, maganda siya, magandang pagkakitaan. So to make the story short, yun nga. Sa pag-aalaga natin ng Pekin Ducks, kumita ba tayo or hindi? So sa tingin ko, hindi tayo kumita kasi nga yung disadvantage doon ay tatalakayin natin sa susunod topic.
So eto na nga, bakit nga ba tayo pansamantalang nag-stop sa pag-aalaga ng Pekin ducks? So una sa lahat, kakulangan sa knowledge. So pumasok lang tayo dun sa pag-aalaga ng Pekin ducks kasi nga nakikita natin sa iba na kumikita sila. So gumaya lang din tayo, aminado naman tayo na gumaya tayo sa pag-aalaga ng Pekin ducks kasi pag nakikita natin sila, kumikita sila. So yun nga pala, kailangan alamin mo muna yung market kung may mapagsusuplayan ka ba ng Pekin duck meat, itlog, or yung ducklings. So sa ducklings, wala namang problema kasi meron mga nag-PPM sa atin or nagme-message na gustong bumili ng ducklings. Ang problema lang natin doon, paano natin ihahatid? Halimbawa, gusto nila ipaship yung Pekin ducks. Ang magiging problema kasi doon, kapag yung Pekin ducks nasa biyahe, hindi natin alam kung 100% magsusurvive yung mga ducklings. Unlike pipick upin nila doon sa ating farm or sila mismong sisilip doon sa mga alaga nating Pekin ducks. So, kung sila man yung sisilip, maganda. Pero kung ipapadala yung Pekin ducks or yung Pekin ducklings, very risky kasi nga hindi 100% mabubuhay yung ducks sa biyahe, lalo kung malalayo yung lugar. Isa pa dyan, ang gastos ng feeds. So, nabanggit nga natin kanina na kapag nagpakain tayo ng mga puno ng saging na may halong rice bran, rasola, tapos feeds, pwede na. Yun nga lang, kung ang target mo talaga is mapataba sila at mapalaki, kailangan mo talagang mag-focus sa mas marami yung percentage ng feeds. Tapos ganito pa, hindi sila or hindi advisable na kapag backyard farmer ka at wala kang pagsusuplayan ng mga Pekin ducks, Pekin duck meat mo, ay mag-alaga ka na kagad ng Pekin ducks kasi nga alalakas nilang kumain or mag-consume ng feeds. So doon, isa pa yon, medyo lugi na kasi doon eh. Nangingitlog nga sila, pwede silang ipa-incubate yung itlog nila, pero ang lakas nilang kumain. So kailangan tinitignan din natin yan. So isa pa dyan, kapag hindi tayo 100% or hindi tayo full-time na backyard or hindi tayo full-time sa pag-aalaga ng Pekin ducks, medyo mahirap kagaya ko. So yun nga, nabanggit natin kanina, si Erpat yung nag-aalaga sa province. Medyo nakakapagod din lalo pag may edad na yung mag-aalaga. So isa pa yung naging dahilan kung bakit in-stop muna natin pag-aalaga ng Pekin ducks. So lalo pag maulan, yung housing mo hindi naman ganun kagandahan, nababasa sila. Pero actually, ang mga Pekin ducks, gustong-gusto yung nababasa sila or naliligo sila sa tubig. Kasi tinatawag nga silang waterfowl. So, yun pa yung disadvantage ng pag-alaga ng Pekin ducks. Kailangan yung housing ninyo, kapag mag-aalaga kayo, yung madaling magpakain, madaling maglinis, para hindi kayo mahirapan.
So ayun nga, nangyari, parang nabigla tayo sa pag-aalaga ng or pagpapaalaga ng Pekin ducks. Hindi siya ganon kadali na gaya ng inaakala ng iba. So may advice ko lang bago mag-start yung iba or pumasok sa ganitong larangan ng farming, kailangan pag-aralan yung mabuti kasi hindi basta-basta rin ang bayad ng feeds, ng pakain, ng maintenance. So kailangan din nakapokus tayo dyan sa mga vitamins nila, supplementation para ma-achieve nila yung target weight natin, lalo kung yung purpose natin doon is for meat production. Kailangan din talagang aalamin natin yung mga magandang patuka sa kanila. So sa experience natin, gaya nga ng nabanggit natin kanina, nagbibigay tayo ng banana trunks, ng azolla, ng rice bran, kahit ano-anong pagkain, basta makatipid lang. So hindi siya ganun ka-effective para sa amin based on experience. Hindi niya nare-reach yung applicable weight or yung target weight natin within 2 months, gaya ng mga nasa farm. Kasi kung ikukumpara natin yung sitwasyon natin versus dun sa mga talagang matagal nang nag-aalaga ng Pekin ducks or yung mga malalaking farm, talagang sila meron silang system. So yun, yung sa kanila meron silang tagapakain, tapos meron silang sariling feeds para mapalaki nila yung katawan ng Pekin ducks nila. Tapos ang kagandahan pa dun sa kanila, kapag nakapag-produce sila ng mga ducklings, kung hindi nila gagawing breeder, may mga napagsusuplayan sila or napagbebentahan sila. Tapos pagdating naman sa meat, yung mga malalaking farm ng mga Pekin ducks, meron silang napagsusuplayan gaya nga nung unang-una natin nabanggit na mga Chinese restaurant. So yung iba, like dyan sa Tarlac, sa Idel Farm, napaka-successful farm nun. Kasi syempre sila may system sila, kaya nilang isupply yung mga meat nila sa mga restaurants. So meron silang tawag dito, sistema. So yun naman ang maganda sa farming ng Pekin duck. Basta alam mo kung ano yung tamang proseso. Tapos advice ko lang din sa mga mag-i-start pa or yung mga nakabili na. So good luck. Alam ko naman na kung meron kayong pagsusuplayan, maganda yan. Pero disclaimer nga lang ulit, itong lahat ng binanggit natin is based on experience kasi nga may nagtanong sa atin kung bakit wala na tayong Pekin ducks. Tapos sa ngayon kasi sa TikTok page natin, merong mga nagme-message pa doon na kung magkano raw ba ang Pekin ducks. So sa ngayon wala talaga tayong maipoprovide kasi wala na nga tayong Pekin ducks. Meron din nagme-message sa Facebook page natin, same situation, gusto nilang bumili ng Pekin ducks, wala tayong maibigay kasi nga wala. At saka yun nga, malalayo yung lugar nila, hindi rin tayo nagsiship dati ng Pekin ducklings. So mga pupunta lang dun sa area natin yung nabibigyan natin.
So, yun lang yung video natin ngayon. Sana nasagot ko yung tanong nung nag-comment sa atin kung meron pa ba tayong <laughs> Pekin duck or kung bakit tayo nag-stop. Ayan. See you next time and happy farming sa lahat. Good luck. Ingat lagi.